Yan, no? Yan sinasabi ko, eh, oh. Kahit wala naman sinasabi. Welcome po sa ating first set. Mamaya yung second set after ng ilan nating kanta. <laughs> Joke lang po yun. Joke, joke, joke. Kamusta po kayo? Kamusta, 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 kamusta po? At ito po, ano, ito yung pinaka uh, unang salvo ng Tea Off with Puri sa YouTube po. Eh, sabayan nyo ako, pa, pagtiyagaan nyo, pagtiyagaan nyo akong panoorin. Yung mga naiinis dyan, eh, bahala kayo sa buhay nyo. Yung mga wala lang, di manood na rin kayo. And bago yan, syempre, shoutout muna sa mga, shoutout muna sa mga kababata ko. Si, yung nasa Japan. Uh, ano nga ba sa Japan yung, ano, yung hello? Uh, Ohio? Ohayo gozaimasu. Good morning ba yon? Ohayo gozaimasu. Uh, si Bong, tapos si Arnold, uh, si Melchor, si Jerome, at yung mga kaibigan natin nasa Korea. Anyong sa inyo. Ah, tama ba yun? <laughs> Tama, tama ba yung Korea ko? Yung mga nasa China po, ni hao ma, ni hao ma. And sa mga Bisaya po, maayong buntag sa inyo tanan. And sa mga German, hindi ko alam paano pagbati ron. And maganda po yung topic natin. And alam naman natin na mala telenovela yung ano, mala telenovela po yung, ano ba to? Yung istorya ngayon patungkol sa sabong online. Na syempre sinusubaybayan to. Uh, tungkol kay sa business tycoon na si Atong Ang, sa business partner niya na asawa ni Tony Boy Cojuangco na si Gretchen Barretto. At syempre yung paglantad ni alias Totoy. Maraming mga personality na sangkot dito. And uh, actually, yung mga binanggit ko, hindi lang po sila yung mga player dito. Marami pa hong mga player. And sa mga susunod na vlog, babanggitin natin sino yung cabinet secretary na pasok at sino rin yung mambabatas. Ha? Actually, hindi lang isang mambabatas to, mga mambabatas. Alam ko, merong senador, merong kongresista, at uh, marami pa yan. Ang pinaka-catch at ang gusto ko ngayong uh, pag-usapan natin ay yung ano, yung pagkakasangkot di umano. Di umano ha, and gaano katotoo kung sangkot nga ba? O gaano katotoo kung isang oligarko ba na kilalang anti-Duterte ang nakinabang sa e-sabong. Para sa kaalaman ng lahat, no, si P R R D ang unang nag-utos para suspindihin ang para suspindihin ang operasyon ng e-sabong. Gumagalaw yung lamesa, hindi ako May kasalanan niya na at hindi rin naman lindol yan. Ah, si P R R D ang unang nag-utos para suspindihin ang operasyon ng e-sabong. Inihayag niya to noong May twenty twenty-two o ilang araw bago, ah, yung nagdaang national elections kung saan ay nanalo bilang presidente ng Pilipinas si P B B M at siyempre Vice President si Sara Duterte na anak ni Tatay Digong. Ah, sinuspindi yun ni P R R D kasi marami ng mga sumbong at marami ng mga reklamo ang natatanggap ng, ah, Duterte administration hinggil sa e-sabong. Una dyan, yung ultimo yung mga bata ay, ah, nakakapagtaya, nakakapagsugal sa pamamagitan ng e-sabong. And ang pinakamalupit dito, yung misteryosong pagkawala ng tatlumpu't apat na sabongero na di umano ay ginurgur dahil kaya sila ginurgur ay, ah, mga nagchoppy raw. Yung choppy po ang tawag sa mga sa mga sabongero, eh, mga nandaya daw po habang nung kasagsagan ng sabong. So yung thirty-four na yun, ma-, malawak tong ano, mala-, mahaba pa tong istoryan to at dapat nating subaybayan, dapat din nating antabayanan kasi malalaking personalidad din po ang sangkot dito. Anyway, ah, binanggit ko, merong oligarko, and bilang background, si P R R D ang unang nagsuspende, tapos kinatigan, inayunan o pinalakas pa ni P B B M yung, yung, ah, posisyon ng administrasyon, ah, hinggil sa e-sabong dahil naglabas po siya ng Executive Order number nine kung saan ay total na ipinagbabawal na niya ang e-sabong sa buong Pilipinas. Ang catch dito, talaga naman nahinto yung e-sabong na, na ang isa sa legal nun si ano eh, yung pitmaster ni, ah, Ginoong Atong Ang. Ang problema po, eh, bagaman meron ng ano, bagaman meron ng, ah, Executive Order number nine, meron namang mga nag-ooperate ngayon ng illegal na e-sabong. Nangyayari yan, una sa Abra, Batangas, Bulacan, ang dami po niyan, Region three. At ito yung ano, ito yung literal na nag-ooperate sila ng illegal. Ang catch dito, yung dapat sanang pondo na nakukuha ng gobyerno para sa, ah, serbisyo na ibibigay na serbisyo sa ating mga kababayan, eh nabubulsa at nasosolo lang ng ilang ilegalista na operator ng, ah, illegal na e-sabong. Ah, yung dahil wala silang lisensya, eh, alam nyo na, ah, actually para lang rin tong Pogo eh, na pinagbawal, pero ngayon may nagsusulputan na rin na hanggang ngayon, sa kabila ng mga sunod-sunod na operasyon na ginagawa ng, ah, ng Presidential Anti-Organized Crime, ah, Commission sa pangunguna ni Usec Gilbert Cruz, eh, ah, may mga, ano, may mga remnants pa rin, ah, mangilan-ngilan ang nag-ooperate ng Pogo. Ang Ang kwentong yan ay tatalakayin natin sa mga susunod na araw. Kasi ang gusto kong puntusan ngayon ay, ito maganda to ha, maganda to, ma- makinig kayo ha, yung isang bilyonaryo o isang oligarko na sinasabing o gaano ba katotoo na nakinabang sa is online sabong. At posible na tamaan din ito ng isinasagawang investigasyon ngayon ng mga otoridad, partikular na ng Criminal Investigation and Detection Group. Ang C I D G po ngayon ay patuloy na humahalukay pahinggil sa mga ano, hinggil sa mga personalidad na sangkot sa e-sabong at uh, itong si bilyonaryo oligarko, ang tanong ngayon, tamaan din kaya yan ng kaso uh, hinggil sa, alam mo yun, multiple murder case, saka yung kidnapping of course. So tingnan natin. At kung uh, kung ako tatanungin nyo, itong ginagawang investigasyon po ngayon ng C I D G na balita ko ay malaliman ang ginagawa at porsigido sila na malaman kung sino-sino pa yung mga personalidad na sangkot, eh nasa tamang direksyon ang C I D G uh, para uh, halungkatin kung sino-sino ito. Higit lalo itong oligarko at bilyonaryo na alam ko may galit to kay ano eh, kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte. At ang balita pa nga, isa rin ito sa nagpopondo sa ilang mga ano, ilang miyembro ng civil society. Yun naman ay marites lang. At uh, tingnan natin. Uh, ito rin ba magiging daan ni Mister Oligarch, ni Mister Oligarko, Mister Bilyonaryo para hindi siya pag-initan ng mga otoridad dahil alam na kalaban siya ng ano, alam na numero unong uh, kumakalaban siya kay P R R D, or babaliwalain ito ng C I D G dahil kailangang malaman kung ano ang partisipasyon niya doon sa nakalipas na e-sabong. Ang uh, tayo nagtatanong lang tayo rito ha. And kung gusto pong magbigay ng komento, reaction, uh, tugon ni Mister Uh, Billionaire, eh maluwag po, open po ang Tea Off with Puri sa para ho naman ho ibigay ang inyong panig dahil kami nagtatanong lang rito. Ang partikular na tanong namin, nakinabang ka ba sa nakalipas na e-sabong? At kung nakinabang ka, gaano kalalim itong pakinabang mo? Gaano katotoo na ang kumpanya mo na isang e-wallet company uh, ay may five percent commission sa bawat kita ng online sabong. Uh, kasi base sa impormasyon natin at base rin sa mga naglalabasang report, ang online sabong po ay kumikita ng one billion pesos a day o thirty billion pesos a month. Ulitin ko ah, one billion pesos a day o thirty billion pesos a month. At di umano ay meron daw five percent si Mister Oligarko uh, bilang komisyon uh, hinggil sa income sa e-sabong. At kung tama ang mathematics natin, ang five percent po ng thirty billion pesos a month ay uh, one hundred fifty million pesos. I-correct nyo po ako. Mathematics yan, eh, bobo tayo dyan eh. Correct nyo ako, pero malaking pera to. Lalo kung buwan-buwan. Ilang buwan ba o ilang taon ba tumakbo ang e-sabong? Uh, at kung one fifty, one hundred fifty million pesos ang kinikita mo buwan-buwan, aba, eh, uh, daig mo pa talaga, daig, uh, katumbas na nito yung uh, kinikita ng mga dambuhalang uh, kumpanya mo at opisina mo. At uh, ang nakapagtataka lang, uh, meron pa rin talagang mga oligarko, no, na alam mo yun, quote-unquote, walang patawad para makipagsosyo sa isang uh, ganitong uri ng negosyo. Kasi uh, kahit sa panaginip, hindi ko mawari na ano, hindi ko mawari na ikaw, uh, oligarko ka na, bilyonaryo ka na, eh talagang papatol ka pa rin uh, patungkol naman sa negosyo na kung tawagin ay sugal lupa. At ang catch dito, eh gaano rin katotoo? Eto, nagtatanong tayo ha, gaano rin katotoo na si Mister Oligarko dahil sa katas sa e-sabong ay bumili siya ng isang helicopter at dalawang yate sa Cayman Island. So, ang tanong ngayon, tanong ngayon, mga katetet kay Ebon, kanino nakapangalan ito? Nakapangalan ba ito sa kanilang kumpanya o nakapangalan ito sa personal, bilang personal na pag-aari ni Mister uh, Bilyonaryo? Ano ah, para sa kaalaman ng lahat ha, check ko yung listahan ko ha. Dito sa Pilipinas, uh, pito lamang yung authorized na uh, e-wallet na e-wallet dito sa ating bansa. Ang mga ito ay ang GCash, Paymaya, Coins dot P H, GrabPay, and Shopee Pay. So kung alin dyan yung pag-aari ni Mister Oligarko, eh, we'll see. Antabayanan natin. Dahil sigurado ako at magkakaroon din ng pahayag dito yung ano, magkakaroon din, excuse, magkakaroon din ng pahayag dito ang uh, mga otoridad. At muli, nagtatanong lang tayo, eh, Sana all, no? Merong helicopter at merong yate. Bigla akong naalala yung ano, bigla akong naalala yung isang I T provider naman, yung isang I T expert na alam mo yun, nakabili siya ng ano, nakabili siya ng yate, nakabili rin siya ng private plane ba? Tama ba? Alam ko may yate. Tapos may mga malalaking building na siya. Katas din to ng sabong. Ang kanyang initial ay uh, J L. Tapos ang catch ngayon, ang huling balita natin, eh binenta niya na raw lahat yung ano, binenta niya na raw lahat ng ari-arian sa takot na madamay siya patungkol sa kontrobersya etong e-sabong at yung pagkawala ng tatlumpu't apat na sabongeros na hanggang ngayon yung mga pamilya nila ay humihingi ng hustisya at humihingi ng kalinawan kung nasa na ba ang mga labi ng mga nawawalang sabongeros na yung iba sinasabi ay nasa Taal Lake. And antabayanan natin yan, yung mga ganyan tagpo. And marami pa akong magsusulputang istorya. And ibabalik ko kay Mister Bilyonaryo, uh, Sir, gaano katotoo na nakinabang ka rito at ano ang partisipasyon mo uh, patungkol naman doon sa nawawalang uh, thirty-four sabongeros. And sana uh, mabigyan linaw din ito ng mga magigiting nating uh, otoridad. Eh, ano ba to? Uh, kasi kung ako tatanungin nyo, parang uh, malalim pa to, tong, malalim pa tong sitwasyon na to at marami pa tong uh, patutunguhan at uh, yan ang aantabayanan natin sa mga susunod na araw, sa mga darating na araw pa. And uh, gamitin natin yung salita ni Ginoong Mike Enriquez, sumalangit nawa, na tong kwento to ay hindi rin natin tatantanan. And anyway, napag-usapan na rin naman natin yung ano, no? Napag-usapan na rin naman natin yung patungkol sa uh, di umano'y at kung ano ba talaga ang partisipasyon ng isang bilyonaryo gamit ang negosyo niyang e-wallet sa sabong online at dun sa pagkawala ng uh, mga thirty-four sabongeros na uh, may nag-aantay na ano na kasong multiple murder at saka kidnapping na kung hindi ako nagkakamali, eh, mga novel cases din to. Novel cases din to. And muli, antay, antabayanan natin na antabayanan natin yung mga darating pang istorya patungkol dito, yung mga susunod na kaganapan, at sana bigyan pahintulot tayo na makapag-interview rin ng ilang mga personalidad na, na sinasabing sangkot dito. And samantala, uh, pinag-usapan na rin naman natin ng sabong online, eh, Samantalahin ko na rin tong vlog na to na gusto kong manawagan kay National Bureau of Investigation Chief Director Jimmy Santiago kasi eh, alam natin na kamakailan na nabahiran na naman ng kontrobersya yung N B I. Higit lalo yung, uh, yung binanggit natin sa vlog namin ni Usec Pam do sa third floor studio na merong isang uh, N B I official ang nagalit at nagwala sa kasagsagan ng flag ceremony ng N B I nitong nakalipas na uh, Lunes. And uh, dahil dyan, naglabas po ng pahayag yung, uh, kunin ko lang po yung, uh, pahintulutan niyo ako. Naglabas ng pahayag yung N B I Investigators Mutual Benefit Association kung saan ay binabatikos nila yung iginawang, gin-, ginawing asal ng isang mataas na opisyal na uh, napaka-unprofessional kumbaga sa kanila. Anyway, internal na problema ito sa N B I at alam ko mapapatch up ito sa pamagitan ng liderato ni N B I Chief Jimmy Santiago na uh, marami nag-iintriga na di umano ay on his way out na rin daw. Eh, pero uh, alam ko malakas to kay ano, alam ko malakas to kay Executive Secretary Lucas Bersamin at alam ko rin naman na kahit papano may tiwala pa rin sa kanya si uh, Pangulong Bongbong Marcos. Bagaman may nagsasabi na mainit na sa mata ni Justice Secretary Boying Remulla yung ginagawang kapalpakan at anomalya ng ilang ahente ng N B I dahil na rin sa issue ng korupsyon at pamemera. And uh, speaking of pamemera, kaya kinokol natin ang atensyon ni ng idol nating si N B I Chief Santiago. Eh, boss, manager amo, meron pong gumagamit sa pangalan mo. Isang alias Paul Tangkad na di umano'y uh, nangongolekta at nagbibigay proteksyon sa mga iligal na e-sabong, iligal na sabong online na nangyayari ngayon sa kabila ng katotohanan na merong Executive Order number nine si P B B M na ipagbawal na ang e-sabong sa buong Pilipinas. And etong si Paul Tangkad, di umano ay miyembro ng Special uh, Task Force. Shout out sa mga kaibigan natin sa N B I. Um, dati, kino-cover ko po ang S T F, kino-cover ko ang Special Task Force, Special Action Unit, ang N C R, at iba't iba pa hong departamento ng N B I at matagal ho tayong naging uh, reporter dyan. Kaya uh, yung iba nga, nagretiro na, uh, yung iba may mga naiwan pa at yung iba mga na-assign na sa probinsya. Kaya pagka may mga nakakarating sa ating pangit na impormasyon patungkol sa N B I, eh nalulungkot tayo. Kasi kahit papano ay napamahal na po sa atin ang N B I at naging bahagi rin po yan ng ating uh, professional career. Going back kay Paul Tangkad, eh, Dapat inaaksyonan ito ni N B I Chief kasi pag hindi mo inaksyonan ito, marami na ang maniniwala na ang ginagalaw, ang ginagawi at kinikilos ngayon ni Paul Tangkad para mangolekta ng intelihensya, mangolekta ng tongpats, payola at kotong sa mga ilegalista, partikular sa illegal sabong online at illegal pogo operations, eh marami na, baka marami na ang maniwala na may permiso mo ito o may basbas mo ito, Director Jimmy Santiago, sir. Kaya muli, dapat po uh, ginagarote na ang pagiging suwail ng isang Paul Tangkad. Uh, na si Paul Tangkad, di umano ha, ay may kasosyo at may kasabwat daw na isang alias Taba na labas-pasok daw sa Office of the Director ng N B I. And muli, dapat po hindi ito pinagwawalang bahala ni N B I Director Jimmy Santiago. At para maging kumpleto ang kwento, ah, ang ginagamit ng nagpapakilalang authorized bagman na si Paul Tangkad bilang mga kolektor ay sina uh, alias Limuel, Noel Taba, Jack Tarlac at alias Datu. At eto, Katya, kung yung uh, isabong, dati legal na isabong, eh, kumikita ng one billion pesos a day. Dito raw sa koleksyon ni Paul Tangkad, eh merong uh, nakokolekta siya, ha, illegal para sa protection money na two million pesos uh, buwan-buwan. So, kanino napupunta to? Kung hindi to napupunta kay, kay Director Jimmy Santiago, eh malamang buko lang inaabot ng butihing opisyal. At uh, sana sa mga susunod na impormasyon na makakarating sa atin, sana mabalitaan natin na pare, wala na, sinibak na ni N B I Director uh, Jimmy Santiago si Paul Tangkad. At kasi kung ako nga tatanungin, hindi lang basta sibak ang gawin ko dyan. Kakasuhan ko yan, ikukulong ko yan, at tatanggalin ko sa serbisyo yan kung organic member man yan ng N B I. And anyway, marami pa ho tayong follow-up operations patungkol dyan. At uh, maraming salamat po sa mga sumubaybay ngayon sa unang edisyon ng Tea Off ni Puri. Sa mga nagtatanong, yung Tea Off ni Puri po kasi sa ating Facebook page ay nagurgur one day before election. Eh, eh nagiging, na, na, nagiging kritiko rin po kasi tayo. Uh, kaya eto ngayon, eh, binubuhay ho natin ang Tea Off ni Puri sa ating YouTube at sa TikTok. I-follow nyo po. At sana ano, sana tulungan nyo akong ipalaganap yung malupit na L S S. Ano uli yung L S S? Siyempre, yung like, share, at subscribe. And uh, hanggang sa muling pagbablog po, ito ang inyong lingkod, ang Tea Off with Puri, nagsasabing paalam, sayonara, and adios mga amigos.